Good morning, good morning, good morning uh, mga kapuso ko sa buong Pilipinas, even uh, around the world. Now, dito tayo sa access road na ginawa ng ano ng uh, uh, Office of uh, D P W H. Uh, ang project na ito ay noon pang October twenty-seven, October twenty-seven, twenty twenty-two. Nag-start ng June twenty-nine, twenty twenty-three at nagkahalaga po ng sixty-four million one hundred seventy-three thousand one hundred twelve point one four. Okay? Under po ng D P W H. Yan po. May ano na, uh, may uh, kahoy na yung ano, nilagyan ng signage. So mag-start tayo dito. It's already six o'clock in the morning. Aakyat tayo dun sa taas. Ito po yung mataas na akyatin dito sa ano, Buyabod na ginawa ng D P W H. Lakad lang po tayo mga kapuso. Hindi pwedeng tumakbo at uh, mataas po ito, matarik. Oh, doggy, doggy. Calm down, doggy. Calm down. Yeah. May uh, aso.